Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narinig na ninyo noong unay iniutos sa mga tao, huwag kang makikiapid. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, ang sinumang tumingin ng may mahalay na pagnanasa sa isang babae, sa isip niya'y nakiapid na siya sa babaeng iyon. Kung ang mata mo ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo at itapon. Sapagkat mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang iyong katawang itapon sa impyerno. Kung ang iyong kamay ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang iyong katawang itapon sa impyerno. Sinabi rin naman, kapag pinahiwalay ng lalaki ang kanyang asawa, ito'y dapat niyang bigyan ng kasulatan ng paghihiwalay. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, kapag pinahiwalay ng isang lalaki ang kanyang asawa, nang hindi naman ito nangangalunya at ito'y nag-asawang muli, ang lalaking iyo'y nagkasala. Itinulak niya ang kanyang asawa sa pangangalunya. At sino mang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nangangalunya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Poong Jesus Nazareno. Sabihin niyo nga po, huwag kang makikiapid. Yung iba ayaw ah. Sige po, huwag kang makikiapid.
Yan po ang ika-6 na utos na narinig natin na gustong ipaliwanag ng Poong Jesus Nazareno sa kanyang mga alagad at lalo't lalo na sa panahon natin ngayon. Ano nga ba ang pagkaunawa na natin sa pakikiapid? Kasi marami po sa inyo ang naririto, lalo na ang mga kababaihan, umiiyak dahil sa kanilang mga asawa. Mga asawa na may inaasawa pang iba. Mga babae na iniwanan. Mga babae na ipinagpalit. Yan. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, kaya mo yan. Sige nga. Pwede mo ba sabihin, ang swerte mo naman, iniwan ka na. Yan. Pero tingnan po natin, ha. Pag sinabing pakikiapid, kasi no, sabi ni Kristo, narinig na ninyo noong una. Kasi sa simula't simula pa, sa lumang tipan, no, sa Old Testament, ibinigay na ng Diyos, no, kay Moises, ipinasa sa mga propeta, ipinasa-pasa, para ang batas na ito, ang utos na ito ay iparating, ituro sa mga tao. Pero sabi ni Kristo, narinig na ninyo noong una, huwag kang makikiapid. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, huwag matigas ang ulo. Sige nga. Sabi niya, narinig ninyo noong una. Ngayon, sabi niya ha, ngayon, eto naman ang aking sasabihin. Nasa New Testament naman tayo. Okay? Pero hindi magkakontra. Hindi ko kontrahin ni Kristo yung nasa lumang tipan, kundi mas ipapaliwanag niya dito sa bagong tipan. Ito naman ang sinasabi ko sa inyo. Okay? Malinaw pa ba? Okay. Lilinawin ko lang ulit. Ang usapin natin ay pakikiapid. Ang pakikiapid ay usapin ng mga mag-asawa. Naintindihan ba? Mag-asawa, ha? Kaya bago ka magdrama, bago ka umiyak-iyak sa Poong Nazareno, no, magluluhod ka dyan kasi namomroblema ka sa iyong asawa, ang tanong una, kasal ba kayo?
Ha? Kasal ba kayo? Pag tinatanong ko, kasal ba kayo? May anak po kami. Eh wala akong pakialam dyan kung may anak kayo. Ang tanong, kasal ba kayo? Kasi kahit 10 anak nyo, pag hindi kayo kasal, wala kang asawa. Hindi pakikiapid ang kasalanan ng asawa mo kasi wala siyang asawa. Malaya ang isa sa inyo pumatol sa iba, humanap ng iba, kasi wala pa kayong papel. Kasi nga, hindi pa kayo mag-asawa. Ang tawag doon, feelingera. Feeling mo lang mag-asawa kasi, di ba? Eh, inanakan ka na eh. Kaya feeling mo, mag-asawa. Ikaw din naman, tawag sa'yo, feelingero. Feelingero at babaero. <laughs> Ang tawag natin doon. Nililinaw ko lang muna para mas maayos yung ating pag-uusapan. Ang usaping ito ng pakikiapid ay usapin ng mga may asawa. Pag sinabing may asawa, kasal kayo. So, hindi natin naalis ang pakikipagtalik ng hindi kasal, kasalanan yon. Malinaw po tayo doon? Okay. Kaya mas malaking at mas mabigat na kasalanan yung may asawa ka na, tapos nakipagtalik ka pa sa iba. Parang doble-doble na yung kasalanan mo. So dito tayo, ha? Dito muna tayo. Sa pakikiapid. Ngayon, bago humantong sa pakikiapid, anong nangyari? Yan. At yan yung gustong ipaliwanag ni Kristo. Hindi agad-agad kasi, nagising ka lang, tapos na, hiwalay na tayo. Hindi eh. Mayroong itong step by step na ginawa bago nakiapid. Paano ba nagsimula? Kasi sabi ni Kristo, ito naman ang sinasabi ko. Ang tumingin lang, okay? Tumingin lang ng may mahalay na pagnanasa, nagkakasala ka na ng pakikiapid. Sixth commandment. Kaya yung mga kababaihan, di ba, no? Sinasabi natin lagi, kung magsisimba kayo, ayus-ayusin ninyo ang pananamit ninyo, ha? Hindi dahil bawal, kundi para lang makaiwas din, matukso yung mga lalaki dyan sa paligid mo.
Dapat kinukonsider din natin yan. Kasi mahirap man, no, nagsisimba ka, spaghetti, no, yung suot mo, kita-kita na yung kaluluwa, o saan nakatingin ng mga lalaki, eh di sa'yo. Tapos pag naglalaway na, galit na galit ka kasi feeling mo binabastos ka. Oh, mali na ba tayo doon? <laughs> O, balik tayo, balik tayo. <laughs> Sabi ni Kristo, ang tumingin pa lang ng may pagnanasa ay nakikiapid na. Di ba bahagi, hindi ko alam kung 8 or 9, no? Hindi ko ma-memorize ngayon. 8 or 9. Ang sabi doon sa 10 utos, 8, ang sabi niya, 8 ba o? Basta gano'n na. Huwag mong pagnasaan ang asawa ng iba. Di ba mayroon din, huwag mong pagnanasaan ang pag-aari ng iba. Yung material. Meron din naman, huwag mong pagnanasaan ang asawa ng iba. Kasi hindi na tayo nakakarating doon sa 8, 9, 10. Pero maganda, no? Para ang gusto lang naman ipunto dito, bago pa humantong sa pakikiapid, kasi pag nakiapid, okay? Pag nakiapid, saan bang humahantong yon? Di ba nakikipag-sex? Nakikipagtalik, doon humahantong yon. Meron ba nakiapid na magkasama lang kayo, buong maghapon, buong magdamag? Wala. So, bakit humantong doon? Kaya sinasabi ni Kristo, kung ang mata mo, kung ang kamay mo, nagiging sanhi ng pagkakasala, putulin mo na. Ngayon, pag sinasabing, kung ito pa lang nagsisimula na, bago pa humantong sa makikiapid, putulin mo na. Sa panahon natin ngayon, ano ba yung nagiging sanhi ng para ang isang tao matulak na makiapid? Itigil mo na yang pakikipag-chat mo. Itigil mo na yang pakikipag-text mo. Isipin mo lagi, may asawa ka na. Diba? Yung magsisimula eh. Pagpakiramdam ng isa sa inyo, hindi kayo naiintindihan. Okay? Saan nababaling? Nakikipag-chat.
Ganyan na kadali eh. Sa panahon natin ngayon, ganyan na kadali. Tapos magchat-chat. Halimbawa, yung babae, no? Magchat-chat siya. O, sino ang kachat? Yung ex. O kaya kung sino man yung nag-appear doon, hello, hi. Eh may problema ka sa asawa. May problema ka sa pakikipag-usap sa asawa. Ayan, ay. Naparamdam sa iyo na naiintindihan ka niya, naunawaan kayo. So, dire-diretso na. Hanggang sa meet up naman tayo. Naku, hindi ka talaga mahal ng asawa mo. Naku. Eh, lalo pag kulang kayo sa appreciation, pag hindi na nararamdaman yung appreciation, no, mula sa partner, wala, madaling mahulog. Lalo pa kung ang setup ninyo, nasa abroad yung isa. Magtatrabaho sa abroad, magtatrabaho ka din. Pinag-usapan niyo ba yan? Na alam niyo yung magiging setup ninyo? Tapos idadahilan ninyo, may pangangailangan ako. Isa sa natutunan ko, no, mga matured naman kayo dito, no? Ang init ng katawan, o sabihin na natin, yung termino talaga natin, ang kalibugan, hindi yan nawawala. Pero natututunan yan, kontrolin. Kaya nga meron tayong self-control o pagdidisiplina. It is also a virtue. Hindi yan nawawala. Kung tanungin niyo yung katabi ninyo, nawala ba sa'yo? Hindi naman. Pero natututunan yan kontrolin. Natututunan yan disiplinahin. Kasi mga senior natin dito, mga kalalakihan dito, given naman, mga babae maaga yan nawawala ng init ng katawan. Mga lalaki, kahit 70 years old, active pa rin yan. Pero hindi ibig sabihin, pupunta ka na lang sa mga masahista para magpa-service. Kasi meron kang init na pangangailangan, nakikiapid ka. Wala tayong sugar-sugar coating dito. Diretsahan tayo dito. Para lang mas maintindihan ninyo. Kasi ayaw ninyong pag-usapan, kaya tuloy tayo lalong nagkakaligaw-ligaw. Hey, Father, ba't yung sinasabi yan? Sex, sex, ano ba yan, Father? Eh, sagradong bagay nga yan, di ba? Dito nga dapat pinag-uusapan yan. Dito nga dapat itinuturo yan. Kasi biyaya ng Diyos yan. Kaya lang, sabi nga natin, anuman ang magiging sanhi para humantong ka sa pakikiapid, putulin mo na.
Given din, di ba? O, sa mga mag-asawa muna tayo, ha? Bakit kasalanan? Sabi, bakit Father kasalanan ng porn? Ang manood ng porn. May asawa ka na. Humaling ka pa sa porn? Sino ba yung nasa porn? Di ba ibang tao? Ini-imagine mo, iniisip mo, may asawa ka na. Nakikiapid tayo pala pag ganon. Kaya pala, mas kasalanan. Kasi di ba, ang tumingin lang ng may mahalay. Ano bang ginagawa ng porn sa atin? Di ba iniinganyo ka? O kaya tuloy, umahantong sa pakikiapid. O yan na naman kayo, para na naman kayong diring-diring pag-usapan natin ito. Yung iba sa inyo, tinulugan na ako. Ay, gusto sabihin, ay, mahal ka ng Diyos, mahal ka. Give it, mahal tayo ng Diyos. Kaya nga, itinuturo niya ito. Umpisa pa lang, tigilan mo na. Kung alam mong may asawa ka na, kung may nagpapakyut dyan, tigilan mo. Huwag mong itutulak ang asawa mo na gumawa ng hindi tama. Huwag mong itutulak ang asawa mo na matukso. Yan. Bakit gusto niya na yung divorce? Diba? Yung pag-uusapan niya sa mga susunod na buwan eh. Bakit gusto niyo? Eh kasi meron ka din. Meron siya, meron ka rin. Eh hindi naman love yan. Duda ako na pag-ibig ang dahilan kung bakit gusto niyo ng divorce o ng paghihiwalay. Libog lang yan. Kasi kung love yan, ayusin niyo talaga muna ang inyong relasyon bago ka pumasok. Mga 10 taon ka nang nagdidebosyon, pero hindi pa rin ayos ang relasyon ninyo, hindi pa nasa tama ang pagsasama ninyo. Sa tingin niyo ba natutuwa ang Poong Nazareno? Of course, no? Case-to-case basis. At alam ng Diyos ang katayuan ninyo. Siya ang bahalang humusga dyan, hindi kami. Pero nandun lang tayo sa, ito yung given, no? Yung kumbaga basic na dahilan na huwag kang makikiapid, na nagkakasala ka sa pagkikiapid kapag ginagawa natin ito. Iba rin yung usapin ng nagsasama na kayo ng matagal, pero hindi pa rin kayo nagpapakasal. Iba rin yon.
Kaya sabi ko, bago ka umiyak na ikaw ay niloloko, na ikaw ay ipinagpapalit, bago ka magduda, no, na may ibang babae o ibang lalaki ang kinakasama mo, malaya kasi nilang gawin yan dahil hindi pa kayo mag-asawa. Ay, mabilis ba? <laughs> Mabilis ba yung paliwanag? <laughs> Yan, di ba? Maganda po yung sabi ni, no, sa sulat sa mga taga-Korinto, di ba? No, sabi na nangihina pero hindi maguguho. Parang pinanghihinaan pero hindi bibigay. Dahil may mga nakapalibot sa kanilang mga taong nagpapalakas ng kanilang loob, kaya doon ka tumakbo. Kapag nagkakaproblema, kung sa tingin mo natutukso ang isa't isa sa inyo, humanap kayo ng mga tamang taong magpapalakas ng inyong loob para patibayin ang inyong relasyon. Kasi sa mga mag-asawa, hindi lang kayo nangangako o nangakong magiging tapat sa isa't isa, kundi nangako kayo pareho sa harapan ng Diyos na magiging tapat sa isa't isa. Ay, hirap no? <laughs> Huwag na kayong umiyak-iyak dyan, ha? Kasi ginusto nyo rin naman niyang pumatol dyan eh. Eh ngayon nga sinasabi, may panahon ka pa para itama yung relasyon. May panahon ka pa para lubusan maging masaya. Sana sa mga kalalakihan na naririto, no, kahit na maghiwalay kayo, asawa nyo pa rin yan. Kung yan man ay natukso, baka dahil sa iyo. Di ba ang sabi, pag itinulak mo ang iyong asawa na makiapid, malaking kargo mo ito. Malaking responsibilidad mo ito. Dami ko pang gustong sabihin eh. <laughs> Ano? <laughs> Iba sa inyo. Wala na. Pero nawa po, no, sa maikling usapan natin dito at pagninilay, nawa pakinggan ninyo yung tinig ng Poong Nazareno. Kasi nandito pa rin talaga, no? Nasa Poong Nazareno yung gabay kung paano mamuhay ng tama na magdadala sa atin sa langit. Ayaw niya tayong mapunta sa impyerno dahil mahal tayo ng Diyos. Amen?